Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humiling lang po ako ng kaunting pabor na i-subscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, huwag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay tungkol naman ito kung anong edad ng babae ang pinakamataas na antas ng interes sa sexual na aspeto. So marami pong nagtatanong sa akin sa comment section kung ano nga ba talaga ang edad ng isang babae na pinakamataas na may interes sa pagnanais, no? So yan po ang ating tatalakayin ngayon. Pero bago ko simulan, disclaimer lang po, ang impormasyong binibigay sa video na ito ay para lamang sa layuning pang-edukasyon lamang at hindi nilayon bilang kapalit ng profesional na payong medikal. Maraming salamat po. So guys, ayon sa aking pagsaliksik, ang edad kung kailan ang libido o sexual na pagnanasa ng mga babae ang pinakamataas ay maaring mag-iba-iba. Depende sa maraming salik tulad ng pisikal na kalagayan, hormonal na pagbabago, emotional at pangkalahatang kalusugan. Gayunpaman, may ilang mga pag-aaral na nagmumungkahi na sumusunod na pangkalahatang obserbasyon. So ang ibig sabihin, gayunpaman, no, nagmumungkahi ng mga sumusunod na pangkalahatang obserbasyon. Number 1, edad 20 hanggang 30. Maraming pag-aaral ang nagsasabing ang mga babae ay may mataas na antas ng pagnanais sa kanilang 20s hanggang 30s sa panahon na ito. Ang katawan ay nasa rurok ng pisikal na kalakasan at kalusugan. At ang mga hormonal levels tulad ng estrogen at testosterone ay madalas na balanse. O ibig sabihin, nasa balance, balanse talaga siya. So ang ibig sabihin, ang edad na 20 sa kalagitnaan ng 20 to 30 ay talagang ayon sa pag-aaral, ito ay nagsasabi na ang babae ay nasa mataas na antas ng pagnanais sa sexual na aspeto. Dahil dito ay makikita mo na nasa rurok ng pisikal na kalakasan at kalusugan. At ang mga hormonal levels tulad ng estrogen at testosterone ay madalas na balanse. Kaya yan po ang isang dahilan. At ang number 2 naman, late 30s hanggang early 40s naman ito. May ilang pag-aaral na nagsasabing ang mga babae ay nakakaranas ng pagtaas ng libido o pagnanais sa kanilang late 30s hanggang early 40s.
Ito ay maaring dahil sa pagtaas ng kumpiyansa sa sarili at mas mahusay na pag-unawa sa sariling katawan at mas stable na emosyonal na kalagayan. So ang ibig sabihin, kapag nasa 30s hanggang early 40s ay talagang ang isang babae ay mahusay na na maunawaan niya ang kanyang sariling katawan at mas stable na sa emosyonal na kalagayan. So iba talaga yung nasa batang-bata ka pa dahil hindi mo pa kilala kahit katawan mo, paanong magdala ng emotions, no? Yung emotional na kalagayan. So ito na, nasa 30s hanggang early, late 30s hanggang early 40s naman ito. At ang number 3 naman, ito na, yung tinatawag na menopausal years naman ito, no? 40s hanggang 50s, no? Sa kalagitnaan ng 40 hanggang 50, habang ang ilang kababaihan ay nakakaranas ng pagbaba ng pagnanasa sa panahon ng menopausal years dahil sa hormonal changes o pagbaba ng estrogen at testosterone. Ang iba naman ay nag-uulat na patuloy o kahit pagtaas ng sexual na pagnanais dahil sa mas kaunting stress mula sa mga responsibilidad tulad ng pagpalaki ng anak at mas mataas na kumpiyansa sa sarili. So ang ibig sabihin, kahit na nasa menopausal years, meron din talagang hindi nakakaranas dahil sa edad na to, no? Sa 40s hanggang 50s, talagang nandoon na yung kumpiyansa na wala na siya halos responsibilidad kagaya nung sinabi ko kanina na yung mag-alaga ng anak, no, at pagtaas ng kanyang kumpiyansa sa sarili. So isa rin ito na kahit na menopause na siya, hindi lamang yung lahat ay nakakaranas ng pagbaba ng pagnanais, kundi meron talagang baliktad pa, nagiging mas mataas na kahit nasa menopausal years. So yan po yung number 3. At ito naman ay ang pangkalahatan. Mahalaga na ang pagnanais ay hindi lamang, o pagnanais o pagnanasa ay hindi lamang nakabase sa pisikal na kalagayan, kundi pati na rin sa emotional at psikolohikal na aspeto. Ang bawat babae ay natatangi at ang kanilang sexual na pagnanais ay maaring maapektuhan ng iba't ibang personal na salik tulad ng relasyon, lifestyle at pangkalahatang kalusugan. So ang ibig sabihin, hindi lang po nakabatay dahil ikaw ay isang menopause o nasa edad na sinasabi ko dito, kundi talagang naapektuhan din ang mga iba't ibang mga personal na Salik, yun na nga, tulad ng mga relasyon, lifestyle at pangkalahatang kalusugan. At doon naman sa bumaba ang antas ng libido dahil sa menopausal years, ang akin lamang mai-suggest ay yung anuhin natin yung ating sarili na halimbawa mag-exercise tayo, kumain tayo ng mga masustansyang mga pagkain, at iwasan natin ang stress, maghanap tayo ng yung nakakasaya sa atin, maghanap tayo, hindi lamang yung isipin natin na dahil tayo ay nasa stage ng menopausal at sinasakyan na lang natin kung ano yung ano ng katawan. Kailangan natin na hanapin yung ano natin, yung kasiyahan natin. Kasi alam nyo guys, meron, halimbawa, meron akong kakilala na nasa 50 years na siya dahil iniisip niya lang parati yung kanyang, yung dahil menopause na siya, iniisip niya na nawawala na lahat ang gana niya, wala na siyang gana pati sa lambingan ng kanyang mister. So, tayo lang din ang gumagawa ng ating sariling kaligayahan. Hindi rin naman lahat, sinabi ko na kanina na hindi lahat na nasa menopausal stage ay bumababa ang kanilang libido. Meron pa ring mataas, oo, lalong tumataas. Kaya tayo pa rin ang mag-ano sa ating sarili. So baguhin natin yung ating pangkalahatan, no? Yung lifestyle o kung ano yung relasyon natin at pangkalahatang kalusugan na rin para sa ating ikakasaya. So yan po guys, sana nagustuhan nyo at sana makita nung mga nagtatanong sa akin doon sa comment section na ginawan ko na lang ng video para na rin pangkalahatan. Maraming salamat sa inyo. Sa muli ang inyong lingkod, si Ate Estela. Bye-bye!